Sa video na ito, pasyalan natin ang Immuki Island dito sa Balaoan, La Union.
Ang Immuki Island ay isang napakagandang isla na matatagpuan sa bayan ng Balaoan sa La Union, dito sa Pilipinas. Ayun, Trippers, nandito tayo sa mansion ni Chester. Ayan o, Chester. So, ayan yung kaibigan natin. Tapos, ito yung ano nila, mansion nila, ayan o. Ayan yung may-ari. <laughs> Tapos, ito yung tagapagmana. <laughs> Tapos, ito yung ano, yung front view, Trippers. Ayan o. Alright. Di ba? Napaka-astig, Trippers. Tingnan mo. Titignan natin yan doon sa ano, sa baba. Alright. Napakaganda. Ang laki. Ang laki ng mansion nila dito. Ayan o, Trippers o. Napakaganda, grabe. <laughs> Woo! Ang sarap ipakita nito sa ere, Trippers. Tignan niyo yung sunset. Alright. Napakaastig. Tapos yung alon, napakaingay. Wow. Diba? Ganitong vibes lang, Trippers. Ayos na ayos na.
At ito, ang bahay ng mga Salanga Nazareno.
At itinayo ito
sa gitna ng mga dalampasigan Luna, La Union.
ng Nalvo Norte,
Ito ay nakumpletong itinayo noong 2008. Ang iconic na structure na nakaharap sa South China Sea ay nagpapakita ng isang klasikong disenyo ng arkitektura.
Grabe, sobrang nakaka-relax yung alon ng dagat, Trippers. Tapos yung kabila pala nito, Trippers, ito na yung bahay na bato. Wow, ang ganda ng buwan, oh. Wow. Yun, oh. Grabe yung buwan na yun. Bilog na bilog, oh. Wow. Oh, may mga batang ano, magkukuha ng mga bato yan na maliliit. Oh, ang ganda dito, Trippers. Ang sarap mag-relax. Kukulayan nyo yan? Kukulayan? Ah, okay. Napakaganda, Trippers. Grabe. Sulit na sulit yung ano, pamamasyal natin dito sa Luna. At bukas, abangan nyo, pupunta tayo ng Immuki Island at magbablog tayo doon, Trippers. Tignan din natin yung ganda ng Immuki Island ngayon.
Tignan nyo, oh. Lamesa pa lang, oh. Alright, haba. <laughs> Eto, dadalhin natin ito doon. Sige. <laughs> Ganyan ni. Oh.
Hindi, kasi baka gusto mo pa mag-ikot dyan, mag-vlog ka muna hanggang sa harap.
Sige lang nga. Uunahan ko na sila maligo, trippers, para pakita ko pa sa inyo yung pool dito. Dahil madilim na, walang ilaw dito. Tara, bunti! Ay, dali! Pipicture pala muna. So, napakalawak nito dahil nga mansion, trippers. At first time ko na pasyal dito. Matagal na nila ako niyayaya dito pero ngayon lang ako nakapunta, trippers. At ngayon, mai-enjoy natin ang lugar na to. Hindi siya mainit, hindi siya malamig. Kaya sakto lang, trippers. Wow, ang sarap. Woohoo! Enjoy natin to, trippers. Woo! <laughs> Kita-kits tayo bukas, trippers. Pupunta tayo ng Man-Made Forest at ng Immuki Island para enjoyin ang Luna La Union. Ayan, good morning, trippers. At maaga tayo dito sa may Balaoan, dito sa may Immuki Island. Talagang inagahan natin para hindi tayo abutan ng init. So, papakita ko sa inyo yung view dito, trippers, pamamagitan ng drone natin para makita nyo rin yung ganda dito sa Immuki Island. So, sarado pa yung mga stall, yung mga bilihan ng mga, ano to, kwintas o yung mga accessories, no? Mamaya-maya pa yan. Tayo lang maaga. Oh, laki yata ng alon. Ano? Dumanon kayo, apo. Alright. And trippers, oh, kung mahilig ka mag-picture-picture para may remember. Ayan, oh. Marami kayong pagpipicturean dito.
Good morning, sir.
Good morning po. Pwede na rin po maglakad dyan.
Pwede rin, sir.
Ah, okay.
Pwede po.
Thank you po.
Ingat lang po.
Opo, thank you. Ayan o, trippers, oh. Pwede ka mag-picture-picture dito para may remember. Ganda, oh. So, hindi tayo magre-rent ng bangka, trippers. Maglalakad lang tayo dito sa may dagat na to. So, mababaw lang naman yan, oh, yan, oh. Napakababaw lang yan, trippers, ngayon. Ewan ko ba't mababaw. Tapos pagdating doon, laki ng alon, no. Ito yung mga bangka pinaparenta nila, trippers, eh, no. Yan. So, ayun yung pupuntahan natin sa may dulo na yun, no.
Sana maganda yung ano, yung dagat. Hindi masyadong malakas yung alon. Yan, tutulis ng bato oh. Pakababaw lang niya oh. Babaw pa lang dito. Medyo mainit pa yung tubig, trippers, kaya okay ito. Hindi tayo giginawin. Kaya yung sunrise, trippers oh. Yung sun may kanin. <laughs> Sunrise. <laughs> Damang-dama ko na yung init agad ng araw, trippers. Maaga pa to ah. Sobrang maaga pa to pero medyo mainit na siya. Wow, welcome to Immuki Island, trippers. Alright. O, diba? Konting lakad lang, nandito na tayo. Woo! Wow. Ang pinagbago pala, medyo kumapal tong mga puno dito, no? Yung mga dadaanan natin puno na to. Wow. So, enjoy natin tong Immuki Island, trippers. The hidden paradise of the north. Actually, hindi ka maliligaw dito sa ano, sa mga halaman na to, trippers, kasi may mga tali yan, ayan, oh, sa gilid, tali. So, may tali kung saan ka dadaan, ayan, oh. Kahit ilang beses akong umulit dito sa Immuki Island, trippers, hindi hindi ako nagsasawa dahil napakaganda ng mga lagoon dito. Ayan, this way to first lagoon, this way to second lagoon. Alright, ayan oh, trippers oh. O, diba? Third lagoon muna tayo, trippers. Kasi ganun yung ginagawa ko noon. Third lagoon, tapos second lagoon, tapos first. Eh, parang walang tubig. Walang tubig. Ayan oh. Ha, ang daming isda oh. Ano, naglalanguyan agad sila. Aga-aga pa lang. Walang tubig, trippers. Konti lang. Pero malalim yan. Ayan, ang daming isda. Wala talagang tubig. Ayun oh. Pero ang lakas ng alon dun oh. Ang lakas ng alon. Tapos walang tubig dito. Oh. Oh. Ay, hindi nakakaabot dito. Alright. Ayun, ang lakas ng alon eh. Sayang. Hindi ko mapapakita sa inyo to, trippers, na. Pero okay lang. At least may tubig. Kahit pa paano, makakaligo tayo dito. Gawin pa rin nating masaya tong ano natin, trip natin na to. Ito ang third lagoon, trippers. At second lagoon. At ang first lagoon dito sa Immuki Island, trippers.
Ang Immuki Island ay isang perpektong lugar para sa mga naghahanap ng tahimik at payapang bakasyon, malayo sa maingay na lungsod. Ang isla na ito ay may malilinaw na tubig, perpekto para sa paglangoy, snorkeling at kayaking. At ang isla na ito ay napapalibutan ng isang luntiang mangrove forest na nagsisilbing tahanan ng iba't ibang laman dagat. Ang pangunahing lagoon ng isla ay hugis tulad ng isang babaeng genital. Kaya naman nakuha nito ang natatanging pangalang Immuki Island.
Wow, napakaganda. Sayang. At mababaw siya. Pero malalim pa rin to, trippers. Mga lampas tao lang. Ayan, try na natin dito sa third lagoon, trippers. Bago tayo pumunta sa second. Alright. Lamig. Ang hirap lumangoy pagka mag-isa lang yung kamay. <laughs> Malalim to, trippers. At hindi biro yung lalim nito. Pero mas gusto ko yung first lagoon, trippers. Kasi sa first lagoon, doon na tayo nagda-dive or tumatalon. O, di ba? So, mas ma-enjoy natin doon. Tapos wala pa tayong kasama. Dahil maaga pa nga. Maya-maya pa yung mga turista. At saka Monday ngayon, trippers, at asahan natin na kukonti lang yung turista dahil may pasok. Siyempre, enjoyin din natin tong second lagoon, tripper. Napakaganda rito. Ha, sarap maligo. <laughs> Whew, ang tahimik. Tapos ako lang mag-isa. Alright. Di ba? Lalim, malalim. <laughs> Malalim to, trippers. Sarap magtampisaw lalo na kung kasama nyo yung pamilya nyo o yung mga kaibigan nyo. Di ba? Tapos sakto lang yung lamig niya. Hindi siya gaanong malamig, hindi gaanong mainit. Sakto lang. Napakasarap magbabad, trippers. Lalo na hindi pa gaanong maaraw. So, the best to, trippers. Ayan, trippers, nandito tayo sa my first lagoon. So, ito yung huling lulusungin natin. First lagoon na to, trippers. Ito yung pinaka malalim ngayon, no? Sa ngayon. So, ang third lagoon talaga yung pinakamalalim. Pero ngayon, ito yung pinakamalalim ngayon. Alright.
Tamasahin ang katahimikan at kapayapaan ng isla. Perpekto para sa pagpapahinga at pag-recharge. Ang mga bisita ay kailangan magparehistro sa Barangay Hall ng Paraoir, Balaoan. Bukas ang isla mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. At ang entrance fee dito ay 50 pesos lamang.
So, kita-kits tayo sa susunod na trip natin, trippers. Happy trip, trippers. Peace out.